Yon, shoutout kay Idol Pio. Play natin to.
Pangarap ang pa, lagi kong dala, kahit na hihirapan na, kayang-kaya pa, para sa umaasa na may mapapala, yung apoy sa dibdib ko ay di mawawala. Pangarap ang pa, lagi kong dala, kahit na hihirapan na, kayang-kaya pa, para sa umaasa na may mapapala, yung apoy sa dibdib ko ay di mawawala.
Hindi mawawala kahit mauga, patuloy lang akong nakatingala. Sa bandila natin halos namin pumiga. Sistema patuloy na lumalala, halos wala na pag-asang maisalba. Bansa natin ay palubog na, habang sila ay kanya-kanya. Mga propaganda ay hindi gumanda. Diskarte ang puhunan sa bansa natin mapalamang. Kailangan mo sipagan ng limagin talunan. Gawin ang mga plano, galingan na galingan. Huwag ka papatalo kahit madami mga hadlang. Kakampi mo lang sarili mo, yan ang iyong tandaan. Gawin mo inspirasyon mga naging kapalpakan. Patuloy na umabante sa tuwid dadaan. Gumawa lagi ng paraan mo puro dahilan.